Hello guys, welcome to my channel. So today is Thursday, November nine, twenty twenty-three. Sama kayo, food trip tayo. So kagabi, nag-message sa akin yung pamangkin ko si B J. Ah, uh, niyaya niya kung ano. Sabi niya, oh, kain tayo bukas kung off si ano, si Alin. Oh, kain tayo sa Patis sa Toyo. Yan yung malapit sa amin. Tapos nag-message uli kanina yata umaga, sabi niya, oh, huwag na tayo doon sa Patis sa Toyo, dito na tayo sa ano, Korean B B Q. Tapos nung nilagay namin yung address, forty-five minutes pala, almost one hour mula sa amin. Kaya gutom na gutom na kami. Sabi ko, yung Patis sa Toyo, lapit sana. Pero ayan na siya, matawag na. So, hello, asa na kayo?
Malapit na.
Ah, sige. Andito kami sa parking lot.
One minute. Kayo, andyan na?
Oo, oh, sa harap ng Sam's Club. Na kami nakapark.
Oo, sige, pa, pa, pa-left na ako eh.
Ah, sige.
Pa-U-turn, tapos pasok na kami dyan.
Okay, okay.
Oh, sige, okay, bye.
Ayan. Dito daw kami. Malayo ah, kaya at tanong ng misis ko, sino magbabayad? <laughs> Sabi ko, bago tayo ma-order ah. Sabi ko si B J. B J. B J.
Ako nag, ako nagtanong.
Ako nang, ako nang, basta sabi ko, sabi ko si B J ah. B J, bago tayo ma-order, magkalinawan muna tayo kung sino magbabayad, ha? Ayun na yata siya. Ay, hindi pa, hindi pa. Yan, papasok na daw siya. Pero first time namin dito, dito sila palagi. Ay, ayun na siya. Ayun na, ayun na. Ayun na, that's the car. Bumili ng bagong ano to eh, kotse. Nissan Rogue.
Nireview mo na yung
Di, oh, hindi pa. Dito kasi sila nag-grocery sa Sam's Club eh. Good. Eh, the rest. Kaya pala dito eh, mag-grocery kayo no? Oo. Sabi ko na eh, Sam's Club eh. Oh, walang music eh. Okay, sana walang music. Cup noodle. Nice. Okay, yan. Initial ano.
Round one.
Yan, round one. Mukhang okay naman B J, kaso pwede sana lang patayin yung radyo no? <laughs> Kasi hindi ako makapag, hindi ako makapag-vlog eh. Nakaka-copyright ako dito eh. Hmm. Hmm, spicy.
Sarap naman.
Naman.
Okay.
Sabi ang bulgogi.
Ito. Luto na to, di ba?
Hmm.
At mura to.
Ito. Ito natin.
Ano yan?
Ano yan? Pork.
Ang nipis ng cut, no?
Mm.
Tin, ano, Daipei ang tawag, Daipei.
Hindi na luto.
Oo, nag-nag
Mm.
Ano sinasabi ko?
Kunin mo na kaya yan, fifteen na ba? twenty minutes na ba?
Matagal pa eh. Baka basa pa yung ito. Ito baka luto na.
Ito yung sa kanila yung isa. Hindi mainit.
Hindi pa. Hindi pa luto.
Yung mga baboy, luto na. Ano na, hanggang nila nagsuko.
Okay, what do you call that? Uh, corn cheese and the other one?
Egg bomb.
Parang hindi pa masyado. Eto kumukulo, oh.
Egg bomb? Ano, boiling.
Boiling. Boiling crab.
Ako yung mga taba.
Luto na
Ayan, oh. Oh. Pwede mo siguro din kainin yun dyan.
Oo.
Try it.
Oh my God. <laughs> Mahaba.
Oh.
Mm, sarap.
Sarap.
Mm.
Tikman mo. Tikman mo.
Ano ba? Egg, uh, egg cheese? Egg bomb.
Ewan, anong tawag dito?
The fish cake.
Ito, monumental event.
Ano?
Ah, yan, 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 yan.
Baka maiyak si Jason.
Yan.
Si Jason, mm, madamdamin yan eh.
Pagbaba namin. McDonald's, sabi ko, oh, no, muna ako ah. Parang lasang gamot.
Push harder.
Iyan oh.
Yun, mulan.
Tapos alam mo ang Walmart dito maganda. Oo, maganda Walmart dito.
Ah. Eh di pagalit ka sa Walmart dahil pang ordinaryong tao lang yon.
Tayo favorite din niya. Second, sec, second favorite yan. Ang favorite pa rin, Ross.
<laughs>
No.
Umulan. It rained.
Ah,
Oh, may, may, may three dollars.
Okay guys, grabe yung kinain namin. Unlimited yung ano, Korean barbecue tsaka yung sides nila, no? Ayan. Ito, umu no? Habulin namin ngayon si A J sa, sa bus stop. Ako.
Ang tagal pala natin doon.
Oo, twelve kami kumain.
Two hours.
Lumabas kami two thirty. Grabe, naka kami ni B J nakaapat na refill ng iced tea. Sila tig dalawa. Sulit na sulit eh. Yan talaga yung sinasabi ano, patayan eh. Ah, grabe. And now it's raining. And we are rushing to get home because my son is coming home.